Sa mga napapanood natin sa TV at sa ibang mga teleserye, yung Vigan, kilala siya sa pagiging heritage place, no, di ba? At ngayon ay numanakaw lang kami ng oras hanggat wala pa kaming kapon. Mamasyal muna tayo around Vigan. Tignan natin kung gaano kaganda yung na-preserve na kultura ng Vigan. At ipagkalat na din natin na meron tayong gagawing kapunan dito sa Vigan. Okay ito. At syempre, naririnig niyo ba yung mga tahol na yon? Hindi mawawala sa kultura ng mga Pinoy ang magkaroon ng alagang aso o aspin. Heritage City pala. Tama. Vigan is a heritage city. Ha, empanada.
Kakasakay mo lang ng UV with in as early as 7 days.
Hari ng hacienda to ah. Sa unahan natin.
May farm.
Nung naubuo yung, kaya binuwag yung agrarian reform, di ba?
Siguro.
Ano,
Tapos,
magandang umaga po sa inyo.
Overspeeding yan eh.
Heritage Province of Ilocos.
Sige lang.
One Ilocos.
Lahat, puro number one eh.
Sige, susunod ako.
Ako po si Riot Rubiñol. Ako po ang city veterinarian po ng Vigan City. 5 years po as city vet sa Vigan, sir. Nag-start po kasi yung vision natin, sir, ng Mass Kapon dahil po kay Doc Joden. Po kasi schoolmate tsaka friend po natin siya. So nung nalaman ko po na nasa Biyaya Animal Care po siya, so doon po ako nagkaroon ng idea na i-invite po kayo dito. Pero bago naman po itong Mass Kapon, sir, may mga kapon project naman na po tayo dito. Pero ang gusto po kasi talaga natin, sir, yung malakihan, bultuhan. So nag-start po yung partnership ng Vigan City LGU sa Biyaya po last year, 2022 po. Apo. So pangatlo na po ito na Mass Kapon project na po natin with Biyaya. Kaya sobrang thankful po kami kasi ang laki pong tulong ng Biyaya sa mga gantong project po namin dito sa LGU.
Based po, sir, sa last na animal inventory po natin, mas marami po ang pusa. Mas marami din po ang stray na pusa compared po sa aso. Ang mga Bigueño po, pet lovers po sila. Kaya kung mapapansin po natin, sir, yung ating mass kapon activity, talagang dinudumog din po sila. Meron po kasi tayong city ordinance, sir, or yung Vigan City Animal Regulation and Control Code. So meron po tayong Oplan Red or Oplan Rabies Elimination Drive. So ginagawa po natin yung rabies vaccine, anti-rabies vaccination, yung paghuli ng mga stray dogs and cats po. Tapos yung last po, itong mass kapon po. Well, sir, bukod po sa benefit nito, yung health benefits sa dogs and cats, longer life, kumbaga mas magiging healthier po sila. Dito kasi, sir, sa Vigan, so far wala pa naman po tayong nai-encounter na rabies case sa humans. Rabies case po sa aso po, last year meron po tayong dalawa. So yun po yung isa sa pinaka rason po natin bakit po tayo may mga gantong project para maiwasan po yung rabies case sa dogs and cats and syempre po sa human, knowing po na ang rabies po ay zoonotic po siya. At the same time, sir, dito po kasi sa Vigan may mga ilang insidente po ng namamatay po yung tao dahil sa vehicular incident dahil po sa mga stray dogs. Ayun. So, yun po yung tatlong po pwedeng maging importance po itong mass kapon. So, bukod po sa health po para sa mga aso at pusa, ini-ensure din natin, sir, yung health, yung public health para maiwasan po yung rabies tsaka po yung mga aksidente po na dahil po sa mga stray dogs. Ni-encourage po namin ang lahat ng pet owners na maging responsible pet owner po tayo. Bukod po sa pagpapabakuna regularly ng aso at pusa po natin na anti-rabies, tsaka iba pa pong preventive vaccination po na kailangan nila, maganda rin po na maipakapon natin yung mga aso at pusa po natin para po mas maging healthy sila tsaka longer po yung life ng mga aso at pusa. And syempre po yun nga po, pinaka-top po talaga noon is maging responsible pet owner po tayo.
Sobrang thankful po kami sa partnership natin with Biyaya. Sobrang laki po ng tulong natin sa local government unit. Huwag po sana tayong magsasawa. Basta sa amin po, yearly po yung ating Maskapon activity and we are always looking forward po sa mga next Maskapon activity pa po natin dito po sa Vigan.
Welcome to our Biyaya Vlog! Please like, share, and subscribe!